Hello mga kakla! For today's video, magluluto tayo ng sinigang. Ayan, maghihiwa tayo ng gabi. Ayan, hiwa, hiwa, hiwa. <laughs> Ayan, okay na. Baboy naman. Ayan, papakuluan na natin. At ang bawang. Ayan, at ang kangkong, hihiwain na rin natin. Ayan. Ayan, hugasan na natin ang kangkong. Ayan, kumukulo na. Alisin natin mga dumi-dumi ng baboy. Parang taba-taba, ganun. <laughs> Ayan, smash natin ang gabi para lumapot ang ating sinigang. Sinigang na masarap pag sa tag-ulan. Ha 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 ha, mga kaakla. Ayan, buhos na natin ang ating gabi pa, na in-smash para maging malapot ang ating sinigang. Ayan, sinigang sa sinigang mix. Ayan, ang ating sili. At ang ating kangkong. Ayan, sensya na guys ha, mabilisan na ano to, voice record. <laughs> Ayan, paluto na siya. Ayan guys, luto na siya. Thank you for watching. I love you.